Masakit para kay Nina, hindi niya tunay na pangalan, nang pumanaw ang kanyang ama. Pero naging doble raw ang sakit nang hindi payagan ng pagamutan na makuha agad ang bangkay ng kanyang ama.
More or less 2 to 3 days po. Kasi nung pagkamatay niya, hindi na talaga binuksan yung cadaver bag niya pa. At that time, nakaka-frustrate kasi ang plano namin, gusto sana namin siya na mabigyan ng magandang pagkakalibing, ganun. Pero hindi namin ina-expect na i-cremate talaga siya tapos ma-hold pa.
Pero posibleng matuldukan na ito sa pagpapasa ng panukalang ordinansa sa Konseho ng Baguio na nagbabawal sa pag-hold o pagpigil sa pagkuha ng mga kaanak sa bangkay ng kanilang mga yumao kahit mayroon pa silang naiwang bayarin sa pagamutan.
Naisip natin ito para makatulong sa sitwasyon ng ating mga constituents sa Baguio. Hindi po maganda na kung ang isang pasyente na namatay sa hospital ay i-hold ng hospital administration dahil hindi makabayad yung pamilya.
Layon din itong protektahan ang karapatan ng mga pasyente at kanilang mga kaanak. Sa ilalim kasi ng panukalang ordinansa, maaring gumawa ng promissory note ang mga kapamilya ng yumao para makuha ang bangkay. Mapaparusahan din ang ospital o medical clinic na tatangging maglabas ng death certificate.
Definitely, kung magkakaroon ng public consultation yan, mapoproseso yan. Both sides of the coin will be considered. Ang hospital, administration at yung mga kinakaukulang mga kapwa natin taga Baguio ay mabibigyan ng pagkakataon na ibigay ang kanilang suggestions.
Dito, posibleng maharap ang mga klinik at pagamutan ng multang 20,000 piso at isang buwang pagkakakulong sa unang paglabag, 30,000 piso at 2 buwang pagkakakulong sa ikalawang paglabag at 50,000 piso at 6 na buwang pagkakakulong sa pangatlo at mga susunod pang mga paglabag. Alinsunod din ito sa Republic Act No. 9439 o an Act Prohibiting the Detention of Patients in Hospitals and Medical Clinics on Grounds of Non-Payments of Hospital Bills or Medical Expenses. Pasado na sa unang pagbasa ng konseho ang nasabing panukalang ordinansa at sasailalim pa ito sa public consultation kasama mga healthcare providers sa Baguio City bago tuluyang maipasa sa ikalawa at huling pagbasa bago maging isang ordinansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.